Gago, gikaon may was. Uy, gikaon no? Pa! La. Sa ibang baryo daw.
Ano ko naman bata?
Bata ba?
Bantog ra daghan ang
Tukot na pala sila ng bata daw sa kabilang baryo.
Lab, bantog ra daghan to nga gi-report na to. Wa gid kaila dito ang mga tao. Mga tao dito ba?
Kadagan ni i. Gani ka di di ila dito bata to.
Yo, what's up, mga kaibigan? No, ayun, isang mega love, mega love. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayun. Isang magandang araw po sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. No, ayun. Rain or shine tayo, no? Kasi balikan natin yung paa ng ina ni Andy, mga kaibigan, no? Kasi bago kami umalis nung nakaraan ay inilipat namin ito, mga kaibigan.
Ilang araw na lang yung palugit na sa kanya.
Isa na lang. Last day bukas.
Pangatlong araw niya yun.
Pangatlong araw ngayon.
Araw na.
Yun. Babalikan natin yung mga kaibigan, no? Grabe, mga kaibigan. Yun, kararating lang namin dito sa area, mga kaibigan, no? Kasi grabe yung ulan kanina. Nagpasilong muna kami pero sabi ko tuloy na kami, no? Kasi yun, hindi masyadong titila yung ulan kanina ba. Kaya yun. Tumila naman siya. Okay naman ngayon. At yun, mga kaibigan, no, ay tumuloy na kaming tatlo, no? Kami lang po tatlo kasi si Marvin po nagtrabaho na naman, mga kaibigan, no? Yun. At syempre, mga kaibigan, bago tayo magsimula sa ating pagbablog, ayun. Mega love, mega love shout out sa lahat ng solid supporters natin dyan, ayun. Silent <clears throat> viewers at lalo na sa mga bashers natin dyan, no? Ayun.
Wala po po si Marvin ah.
Ayun. Mega love, mega love shout out nga pala kay Ate Nora La Rosa Ampunin. Ayun, Jonadab Gutlay. Ayun, Ate Flora. Ayun, hello, Ate Flora. Dito pala yung palalabs mo, ate, na palaging kinakabuhi. <laughs> Yun, at yun. Mega love shout out po kay Mami Karen at Mama Shirley. Ate Loida, ayun. Mami RJ, Mami Leonor, ayun. Ate Jillian, Team Aswang natin dyan. Ayun, Ate Rona, Ate Maricris, Ate Mel, Ate Giseline, Ate Gina, ayan. Lolo Nilia, Reinhardt, Jermelin Tulongo, Jerhan Naparete, Basilio Penileri, John Digia, Ate Lotlot and Ate Elis Ortega, Marcelia Cruz, Silvia Dasa, Ate Joy, Takahashi Ana, Adriano Family, Mary Jane Aragon, Ate May, Angie Ruiz, ayun, Alma Rosales, Ceci Rio, Azumi Kauri, ayun, Emeline Pihana, and Bibilin Fuentes. Hard Chops, ayun, mega love shoutout po, no? Federico de los Reyes, Rosana Figueroa, Dorothy Amasa, Suzy Reginaldo Vlogs, ayun, Christina Aranguez. Saan eh? Kislap Dikit from UK, ayun.
Shout out po sa inyo lahat yun, no?
Eleanor Sanchez, Lolita Areniavo, Rodrigo Perez, Marilyn Manalo, Simple TV Channel, ayun. Norsa Rosin, ayan, Juliet Batayin, Beverly Lim, ayun, Roselinda Almazar, Jesusa Marinel Rique, Cynthia Pangunil, Pangunil eh, Pangunil, Jerilyn Dago, Jeric Dulay, Jocelyn Glodivesa, ayun, Zaida Jacob, ayun, Billy Tacorda, Cesar Lanosa, Amelita Katakutan, Jaja TV, tapos si Gian, Silito Alpino, Cheryl Carbantes, ayun, EJ Makasinag, ayun, Vivian Buala, Eileen, basta Eileen, ayun, yun, kani pagali, oh. Jenny Tampos, Maria Luisa Otto, Wendy Wendy, Ems ng Malaysia, ayun, at big love shoutout sa lahat ng members sa YouTube channel ko, Carmencita Reyes, Ate Ria, Chow Chow, Ruth Torres, Janet Aragon, Natalie, at Sarago. Ayun, mega love shoutout ko, no? At Ate Beb, mega love shoutout po. Yun, grabe. Kahit maubos, Kahit maubos na yung oras natin sa kaka-shoutout na hindi kami titigil sa pagsa-shoutout no, kasi yan yung isang pasasalamat namin sa inyong mga kaibigan, no?
Yung mga asin natin.
Kaya yun, shoutout sa inyong lahat.
At yun, mga no, maraming salamat din sa inyo dyan mga basher, no, si mga tili po kayo dito sa aming channel mga boss.
Yan. Yan.
Yan, mega love shout out po sa inyo lahat yan.
Muniti sa bilag.
Lalo ng mga solid supporter ko dyan, mga silent viewers.
Mga kadra, posporo.
At mega love shout out sa inyo.
Posporo ba?
Solid na itong mga basher. <laughs> Wala, parang wala akong puro dito. Na?
Wala. Naman. Lubog mo ang kamera ba?
Yan, mga nagtitrail pa sa baba mga
Yung mga kaibigan, tara. Pasensya na po sa kuha natin mga kaibigan, no, kasi tinakpan. Ha?
Butasan mo ng tukog ba tukog?
Ay, oh. Wait lang po mga kaibigan.
Di na ako gibangagan niya man. Wait lang po, mga kaibigan, no ba
Kasi walang butas na.
Butasan muna natin.
Ulan kasi pagbiyahe ng mga kusing. Ulan.
Kaya, yun.
Kita na. Kita na.
Bebe, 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 bebe.
Kita na.
Ay, <laughs> napapakyut na naman siya. Ayun. Yun, sa nakikita niyo, mga kaibigan, yung stand na ginamit ko kay Marvin, no? Ayan. Kasi yung mga stand nila ay iniiwan nila sa bahay, no? Yan. Sakit-sakit pa gamay akong tilab. Yun, mga kaibigan, no? Ayun. Kahapon pala yun, no? Nadulas ako. Yan, aksidente tayo.
Dulas, oh,
dulas, ayan. Tapos yung paa ko na to, mga kaibigan, ay na ganyan, no. Oh. Na-slide ako. Slide kasi ako, mga kaibigan, no. Kaya yun. Pero kaya pa rin. Dito talaga ang sakit, lab, oh. Lab. Dito, oh. Dito sa tuhod, oh. Kasi pag slide ko na ganyan, kaganyan ako na upuan ko. Kaya yun ang sakit sa ano, sa tuhod yung sakit.
Puntahan mo na ating
Hapdi ba, hapdi. Yung mga sugat-sugat ng mga kamay natin dyan. Oh. Okay. Hindi, ikaw, sipunin ako, mga kaibigan. Yan. Okay. Wala na dyan, no, kasi nilipat na namin, mga kaibigan. Pero kasi kahit masakit-sakit yung paa natin, no, ay patuloy pa rin tayo, no?
Dugo pa rin, no?
Para sa misyon sa ina ni Andy ba? Para sa misyon sa ina ni Andy, lab na. Sakita gid buko eh.
Kita ko.
Diri oh. Kita.
Ito nang ano.
Patong pag-slide na ko ba? Oh, kahapon yun.
Paligid lang.
Kabantay ah. Ha? Lah, Gago.
Price pa oh. Tro, tro.
Nga lagi dugo dre. Wa ko kakita gay na, gago.
Fresh pa oh.
Lah.
Bago pa to ba?
Hoy. Asa man na?
Pakinggan niyo mabuti, mga kaibigan. Oh. Saan yan? Diyan, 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 diyan kayo, diyan kayo. Dito. La. La. Gago, gago, may was. Uy, gikaon, no? Pa! La. La. Bantay, bantay, bantay. Nakatsinilas pa, oh. Kana. Sator, Arepotinit, Operorotas. Pa! La. Wala. Hindi ba tablan? La. Yay ka. Uy. Asin ni, lab. Yawar, nakita ang bata sa akong bayaw. Asa ni ay. La. Iniinda niya lang ang sakit, lab.
Lin, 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 lin.
Patay na yan.
Ayop ka, biktima ang tao ha. Ha?
Patay na yun?
Grabe bata buk buk.
Yawa, ayaw pa pagkita ay. Di na ay. Ay, Diyos ko. Wa ang ano bay?
Wa, ano?
Hagip-hagip lang.
Mga kaibigan ng yay.
Dayo.
Bro? Gawas ng tinae ba? Yawasan eh, oy. Wa na. Ay, humihinga pa, humihinga pa.
Sa ibang baryo daw.
Baryo daw.
Ano ko naman bata?
Dukot yung bata doon. Dukot yung bata ba?
Bantog ra daghan ang
Dukot na pala sila ng bata daw sa kabilang baryo.
Lab, bantog ra daghan to nga gi-report na to. Wa gid kaila dito ang mga tao. Mga tao dito ba?
Kadagan ni gi. Gani ka di ba di ila dito bata to ba?
Katong gi report na to nga bata ba? Di ba?
Hindi pala to mga hindi na pala talaga to yung mga bata.
Yung dalawang bata na pumunta dito, yun yung ano, yung taga dito.
Ito, taga yung nakita natin na dito.
Oh, dito talaga yun. Ang galing no.
Nako, mga kaibigan.
Patyo na.
Matablak asin ba?
Gani. Baga sa nina na.
Isa ko baga. Pinila pa oh. Sabi.
Oh, no. Imo nga kutsilyo be kay tabunan ta niyo.
Tabun na, tabun.
Tapos paggawas na to niya, dalhon na po ni nato. Kay wala namang good
Tama yung muskit dito.
Nagasaka dire. Oh, muskit. Mao tong i ano na to.
Tabunin na. Tabunin na.
Tabunin na lang bilog ano. No, isa ka paklangan.
Grabe.
Saka na banan.
Ilan pa na ba ang edad ni Buk?
Mga 8 siguro ni.
It guro na. Kana man yun lang tiradahon kanang mga
Mga mga bata no.
Ang gagmay ba?
Hindi ka sukol ba?
Ano mo nila ka nang
Oh, dugo-dugong kilo. Iluya eh. RIP sa magulang nito, no?
Condolence. Mga Ito pala yung dahilan, mga kaibigan, no, bakit minsan yung nire-report namin sa barangay walang ano no, kumukuha no.
Uya sa bata niyo. Kawawa yung bata ba? Uya sa Hindi na sa ako na eh.
Mag-ano ni ba? Kanang mga bata gani nga nagasuroy nga silahanon ra. Mao na siguro.
Kawawa talagang bata talaga eh. Grabe, ayun talaga yung salary no. Shit, na salary niyan.
Kapi talaga.
Ayop niyan.
Ayop na.
Paslangin ko na yun.
Basta nga na. Pati na. Gulguli na. Mga kaibigan no yan.
Ah, tigtingog ko.
Alay na ay.
Nagbaboy nga giihaw bay.
Yung tingog eh.
Yay. Yung mga kaibigan. Minsan lang natin makita to si Labski na nagurgor pero ano talaga, patay talaga yung mga paggurgor.
Hindi na pwede patsansahan yan. Ginawa niya.
Grabe talaga.
Kumakain ng ano eh, tao eh.
Ganyan talaga role ko kapag bumiktima ng tao ba pati.
Sinabi kasi namin, mga kaibigan, pag may
Meron kasi kaming pinag-usapan, no, sa grupo na sa aming grupo, mga boss, na once na makita namin sila na may kinain ng tao dito, ay, hindi nabigyan ng chance, no, kundi Daliin talaga, mga boss, no.
kumakain talaga actual, patay agad. Kaya pasensya na po, mga kaibigan, no. Galit talaga kami sa mga ganito. Yan.
Bilang ano ko siya oh.
Ang bata talaga.
Ah, isulod na sa mosquito niya, Bok.
Sulod na.
Pero ngayon, dapat puntahan natin yun yung ano, yung putol ba.
Hindi pa kasunog na.
Di ta kasunog ana kay
Ang sunog, no?
Wala man ano, dara na. Or taguon ta na.
Pakural.
Ay di. Dalhon tapod na sa barangay be. Kaso
Pwede.
Ano na? Last bit nga siguro. Pwede na natin dalhon sa barangay.
Kasi
Nga mao na nga ingnon nga ng biktima na.
Balong ito, buk. Balong orasyon, buk. Na ang pangpatay, buk.
Luya sang bata dre oy. Ay, Diyos ko.
Orasyon, buk. Patayin mo yung itim na diablo yung katawan yun. Ayop yung mga bata, mga nananggal na yan.
Gawan ko to.
Oh.
Yan. Okay. Ah, nakirig pa ba eh? Mao nang itom nga ano? Ah, Patay na.
Patay na. Patay na yung mga bossing.
Itom niya na nga ano?
Matay na yung itim.
Bakuran ako, bakuran. Sige, sige, makakuran.
Bakuri kay para di ma ano, di makakuha ba. Tuyoki sa naasin kay para unya pagbalik nato Dalhon.
Balik. Ito na yung panhipuson na sila niya. Di buk, kurang buk. Kasi papakita namin ngayon sa inyo, mga boss. Iwan muna natin tong yung dalawang bangkay. No? Papakita namin sa inyo kung nasaan yung kalahati ng mga nanggal.
Bakuran, bakuran pa rin bataas. Balik ka ni ba?
Oh.
Sige, buk, kana buk. Bakuri.
Ituyoki na kay gi orasyonan ko na pud na.
Bakuri ko na para balik na to ba di mawala ba? Nari akong bita dre itong nadala natin sila.
Grabe, mga kaibigan, no?
Mananapa na. Wala talaga silang tigil, no? Grabe, nang dudukot na sila ng bata.
Bata gani. Sa bayan or Baryo.
Baryo daw, baryo.
Bata din lang kuan dai lang madagdaog dito.
Bata eh. Bata yung punteriya nila, mga kaibigan.
Wala maglaban gud. Dali ra madagdaog ba.
Daghan mag mga bata kanang nasa baryo dito.
Kanang
Mga ganun.
Kay magdula ba ng mga bata
Asa ra man to ba?
Basta sa bukid nilaan, mga bata, di mo gid ano kay kadang mga nagatago-taguan ba, mao nang ginapanguha nila.
Mga magulang ng bata.
Yung mga boss,
Yung mga kaibigan, puntahan natin yung ano, yung kalahating katawan ba.
kalahating katawan. Manananggal iniwan namin dyan sa may nyog. Yan kasi kami iniwan namin. Ituturo na, ipapakita namin sa inyo kung saan namin nilagay.
Tara, tara.